One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat po. At saka syempre sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. At saka syempre, sa walang sawang tumatangkilik talaga na solid na makamama Sam dyan. Maraming maraming salamat. At sa mga masisipag na mag-comment sa baba, appreciated po. Thank you. Kaya naman ngayong araw na to, may pa-shoutout tayo sa mga ilan nating kaibigan. Syempre, happy blessed Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At shoutout kay Rosario Balendres, Rosel twenty sixteen, Jesusa Gloria. Andiyan dyan din si Nati Gomia, Lailani Barameda, Christina Galera, sixty-six twenty. Maraming salamat si Emmy Dear, Chibibo, Mads Vlog, Troy Mendoza, Robert Casañas, Marky Ox, Ryan Capones, Red T V Podcast, Games Baluyot. Siyempre, hindi ko rin makakalimutan si Jervin Ligaspi at saka si Carlo Magat. Thank you so much sa love and support. Yaya Muhammad, thank you. The, uh, si Jessar Kilatan at siyempre si Robert Casañas, Glenn C. Metra, thank you so much. At saka syempre si Snake Gem, thank you. J J twenty twenty-four, Anthony Banta, Robert Casañas, Marilo Aringo Astorga, thank you po sa walang sawang suporta at pagmamahal. At saka syempre, hindi ko makakalimutan si Madam Henrietta Solidad at saka si Madam Jenalina Paton, Attorney Cornelo Dilag at saka si Maverick, thank you po. Ed Hee, at saka syempre si Arpen, lagi din nakatutok dito sa atin. At baka makalimutan ko syempre, Christine Ann Perez. At saka syempre si Madam, uh, si Madam Catherine Kane na lagi talagang nakatutok dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Thank you so much. So, yan. At sa inyong lahat, syempre, sa mga hindi ko nabanggit, comments below po para at least malaman ko at Sa mga nagpapa-shoutout, ayan, mag-comments lang kayo sa baba. So, ngayong araw na to, syempre marami akong hatid na chika na talaga namang sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Continental Queen. Ayan nga, nasa Pilipinas na at kanina nga ay nagkaroon sila ng press con. Ano ang chika natin dito? Well, ang chika ko dyan, so finally nakita na rin sila ng mga kababayan natin at natutuwa ako at nagagalak ako sa mga sa mga kapwa ko vloggers, sa mga uh, pageant admin na ayan nga, nakita na nila yung Continental Queens. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay mabibigyan tayo ng mga pagkakataon na ganito. At saka syempre sa mga ilang manonood na laging sumusubaybay sa mundo ng pageantry, for sure, ayan, nakita na nila kanina yan kung nagpunta sila sa Okada, di ba? So, magaganda naman sila sa awa ng Diyos at ayun, natutuwa ako kasi uh, nandiyan sila sa Pilipinas kasi medyo, di ba, may pa-event sila na magaganap na mahal ang bayad, di ba? So, yon. So, at least nabigyan ng pagkakataon, lalo na yung mga, ano, yung mga media. So, nakakatuwa. Ako, para sa akin, ang pinakamaganda sa kanila sa Continental Queen ay si Miss Peru, kung hindi ako nagkakamali. Talaga yung beauty niya talaga, mapapawaw kapag nakita mo siya in person. And then, of course, hindi rin natin papalagpasin ang ganda ni Miss Universe. Gusto ko yung styling niya yung nandito siya sa Pilipinas. Medyo niladlad niya yung hair niya na straight. At ayun, nakita natin, wow! Talagang masasabi mo may wow factor talaga ang ating bagong Miss Universe. Sobrang kahit saan mo siyang tignan na side by side ay talagang masasabi ko, pak winner, di ba? So, yon. Ang lakas ng charisma niyan. And for sure, yun din yung mga naging reaction ng mga taong nakakita sa kanya kanina. Dahil talagang iba talaga ang ganda ng Miss Universe, di ba? Parang ako lang yan. Charot! At ito ang sumunod natin, chika. Seven titles daw ang ipamimigay dito sa Mister Pilipinas Worldwide. At ito nga, limang titles at dalawang runners-up. Pero yung runners-up may titles pa din. So, sa runners-up, meron Mister Pilipinas Cosmopolitan twenty twenty-five at saka Mister Pilipinas Man of the Year twenty twenty-four. O, di ba? Bongga. And then, ayan nga, merong Mister Pilipinas Eco International for twenty twenty-five, Mister Pilipinas Global twenty twenty-five, Mister Pilipinas International twenty twenty-five, Mister Pilipinas Manhunt International twenty twenty-five, at saka syempre, Mister Pilipinas Supranational twenty twenty-five. Ayan yung mga ipamimigay na title dito sa magaganap nga sa Mister Pilipinas Worldwide bukas. Ang alam ko, ang pageant nila ay bukas. Kasabay ng preliminary competition ng Miss Universe Philippines after. So, yon. So, syempre excited tayo kung sino nga ba ang magiging bagong ano, pambato natin dyan. So, yon. So, abangan natin yan. Oh my gosh. Nakakakaba, di ba? So, yon, congratulations. And then, ayun na nga, bukas na rin ang preliminary competition naman ng Miss Universe Philippines, kung saan naman, Diyos ko, we are excited na para sa magiging presentation ng mga candidates, swimsuit and evening gown. Siyempre, nandoon na, kinakabahan na tayo, pero laban <laughs> yan. So, yon. So, good luck. And then, of course, andun, eto nga, ang dami daw reyna ngayon sa Pilipinas. Nandito daw ang Continental Queen at saka, syempre, si Miss Earth, di ba? At saka, syempre, ang mga Mister na nagagwapuhan. Andiyan dyan, syempre, ang Mister Supranational twenty twenty-four title holder, Mister Global twenty twenty-four na si Dom. And then, nandyan, this is Samuel. Oh my gosh, favorite ko to. Mister International. Ay nako guys, pag nakita nyo, tas nakita nyo siya sa personal, walang budol. Gwapo talaga siya. Mm-mm. At saka si Kevin ang Manhan. O, di ba? Umuulan ng kalalakihan, umuulan din ng mga babaeng naggagandahan. Kaya congratulations sa lahat ng mga reyna at hari na nandiyan dyan sa Pilipinas. Iba talaga ang Philippines, no? So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, pambato ng Cambodia sa Miss Universe, Mama Sam, ano ang masasabi mo sa beauty na meron siya? Well, ang masasabi ko ay ang ganda. <laughs> Charot. Maganda siya, pero hindi ko alam kung mananalo siya. Siyempre, iba pa din talaga yung kumpiyansa mo sa sarili mo na nandoon. Yung mga photos-photos, syempre iba yan. Oo, matik yan na gumaganda ang kandidata. Pero kasi syempre, mas maganda makita natin kung paano siya magsalita, kung paano siya gumalaw, at mag-perform sa darating na Miss Universe. Ngayon pa lang masasabi ko, oy, in fairness ha, medyo kakaiba yung kandidata nila ngayon. And congratulations dahil meron silang kandidata na parang feeling ko kayang sumabay ngayon sa magiging bakbakan ng mga kandidata dito sa Miss Universe. So, good luck! And then, of course, pambato ng Thailand sa international pageant, Mama Sam. Tingin mo, malakas ba? M G I, Miss Universe at saka Miss World. Sa Miss Universe Thailand ay mukhang si Vida nga daw ang maipapadala nila kung sakali, Mama Sam, malakas ba ang laban ng Thailand sa international stage. Oo, malakas. Malakas si Oppo para sa Miss World, sa totoo lang. So, isa to sa mga nakikita natin na pwede maging tinik sa lahat ng kandidata dito sa Miss World na magkukumpit, lalo na may experience na siya na naging ano, runners-up sa Miss Universe, di ba? Ah, so, hindi ako magtataka kung biglang sa kanya mapunta ang korona. And then, ang Miss Grand naman na candidate nila ay parang feeling ko yung kumpiyansa nito sa sarili niya ay talagang buong-buo at lalaban niya ng bonggang-bongga. So, parang feeling ko, nararamdaman kong malakas. At saka, syempre, si Vina. So, lahat sila from Phuket, <laughs> di ba? So, good luck. So, malaman natin. And then, para sa sumunod nating chika, eto nga, pinag-uusapan din sa social media ngayon. Sabing ganon, Puteri Indonesia target naman daw this year na makakuha ng ikalawang Miss International Crown at saka ng ano, first runner-up sa Miss Charm. After daw neto na mag-title sa Miss Cosmos Supranational at saka naging runners-up sa Miss International. So, ayan daw yung target nila ngayon. Ang ikalawang corona na Miss International Crown at saka Miss Charm. Mm-hmm. Eh kung mababayaran nila yung organization, why not, di ba? So, mga Indonesian talaga. So, syempre, hindi ko naman maiaalis sa kanila yung target nila na gusto nilang manalo sa international pageant. Syempre, ano ba naman yung mag-goal sila? Wala namang masama doon, di ba? Hindi lang naman para sa atin ang pageant, para din sa kanila. So, siguro, ayun nga, ang gawin ng Puteri Indonesia ay pumili ng tamang kandidata na ipapadala nila sa Miss International at saka sa Miss Charm. And let's see, bakit hindi, di ba? Kung kaya nilang manalo dyan, eh, go, go, go lang. <laughs> Di ba? Kasi parang wala naman tayong magagawa kung ayun yung target nila. Kasi kahit din naman tayo, may mga tina-target din naman tayo. So, ang target ay walang problema because that is a goal. Kung makukuha ba o hindi, so depende na yon sa kanila. Basta nandoon lang ako, naniniwala ako na malakas din yung pambato natin, <laughs> di ba? So, laban, kaya yan. So, kung nagawa nila noong nakaraang taon, eh, ibig sabihin, kaya din nilang gawin ngayong taon na to. Basta laban lang ng patas. Wala namang masama kung mag-title sila sa international pageant. Basta fair labanan lang, di ba? At sana yung mga organization, hindi rin kayo nabibili. Charot. <laughs> So, yun. So, nakakaloka kasi yung iba kasi nabibili. <laughs> May mga pagganon. At ito ang sumunod na chika, Mama Sam. Kahapon nga sa Pina uh, Beauty ng kanilang show ay nagkaroon ng title ang ilang kandidata katulad ni Ahtisa Manalo at Winwyn Marquez. So nakikita mo ba na sila ang magla-last two standing dito sa Miss Universe Philippines? Well, syempre gusto natin, bakit hindi? So, syempre sa mga tagahanga ni Ahtisa, ayan yung gusto. At syempre sa mga tagahanga ni Winwyn, yan din yung gusto. At walang imposible na pwede naman mangyari yan dahil malakas sila. But, Always remember, this is a competition. Maaaring ayan yung nararamdaman natin at nakikita natin. Pero yung actual pageant kasi pwedeng magbago ang lahat eh. Kasi sa sixty-six candidates na lumalahok dito, eh talaga namang masasabi ko, lahat naman sila ay malakas, lahat sila ay palaban, at nakikita natin yung kanilang galing sa competition na pwede din naman talaga nilang makuha, di ba? At pwede din hindi, depende. Depende sa kanila. But natutuwa ako at napapansin ng mga ilang sponsors, ang isang Ahtisa Manalo, at saka si Winwyn Marquez. So, isa na tong sign na malakas sila dito sa laban nila at tingnan natin kung saan makakarating ang laban nila dito sa Miss Universe Philippines. Bukas na ang preliminary competition. So bukas natin malalaman kung sino nga ba ang aariba sa kanila ng bonggang-bongga. Siguro tiwala na lang, ganun na lang. Kaysa naman yung ano-ano tayo, baka mamaya wala naman pala sa kanila. So laban, o, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, sino ang susunod na Miss Universe Philippines para sa'yo, Mama Sam? Ay nako, madami. So, katulad na lang halimbawa, gusto ko si Ahtisa Manalo. Gusto ko si Ahtisa Manalo kasi parang feeling ko, bagay sa kanya tong Thailand, <laughs> di ba? So, yon. So, syempre number one si Ahtisa Manalo. Gusto ko din manalo si Winwyn. Pwede din naman kasi nakita din naman natin na grabe yung caliber ni Winwyn. And then, gusto ko din si Siniloan Laguna. Bakit hindi? Matalino ang isang Siniloan Laguna. At nakikita naman natin na complete package din siya para sa competition. And then, nakikita ko rin syempre si Taguig, di ba? Si Taguig. Andiyan dyan, nakikita natin na iba din yung datingan ni Taguig. Either Sultan Kudarat. Talagang isa din sa mga potential na pwedeng manalo dito na Miss Universe Philippines. Sa mga frontrunner, nakikita ko yung lakas nila at hindi imposible na frontrunner nga ang makakuha ng korona. Pero sa mga baguhan, syempre, ang mga tinitingnan natin dyan, andyan dyan syempre si Bohol. Mm-hmm. Andyan din syempre si Pasay. Si Pasay, nako, iba din yung datingan ni Pasay. Parang feeling ko hindi rin magpapahuli at possible talaga na makatungtong din ng top five. And then, nandiyan dyan din syempre si Baguio. At alam naman natin si Baguio na medyo interesting din, di ba? So, medyo iba din yung caliber ni Baguio at yung charm na meron siya. Oh my gosh. At saka, syempre, nandiyan din si Iligan. Napapansin din natin si Iligan na talagang potential din. At syempre, hindi rin magpapahuli ang pambato ng Laguna na si Laguna na talagang si Eloisa ay in fairness sa kanya. So, depende sa laro ng kandidata. So, sa mga nabanggit natin, parang feeling ko, nabanggit ko naman na kung sino ang mananalo. At sa mga nabanggit ko, isa doon sa kanila ang pwedeng manalo, <laughs> di ba? So, kung iisipin mo na kay Iligan, na kay Bohol, na kay Laguna, kay Baguio, di ba? At saka kay Pasay. And then, nandiyan dyan din si Sultan Kudarat, Taguig, At saka, syempre, hindi din mawawala sa listahan natin si, si ano ba to, Siniloan Laguna, si Muntinlupa, at saka si Quezon Province. So, kahit sino dyan, sa sampo na nabanggit ko, baka isa sa kanila. And then may mga nakikita ako na pwedeng maging dark horse katulad ni Samar. Oy, iba din yung beauty niyan. Si Leyte, di ba? Si Mindoro Occidental. Isama din natin syempre ang pambato ng Nueva Vizcaya. So hindi natin alam, basta madami sila. Pero nasa sa ano yan, sa laro ng mga kandidata. Bukas malalaman natin kung sino nga ba ang mag-shine like a diamond star sa competition ng Miss Universe Philippines. Dahil bukas ang kanilang preliminary competition na mapapanood mga natin dito sa M five YouTube channel eight P M. So yan yung abangan natin. So good luck sa mga girls. Tignan natin kung sino nga ba ang tatanghalin sa kanila o makakalusot dyan sa kanila. So tuloy lang ang laban at medyo nakakakaba pero nandoon na tiwala lang kung sino man ang manok mo sa competition na to. Kasi tulad nga na sinabi ko, possible siya, possible siya, at possible naman wala sa kanila. Di ba? So, yon, Diyos ko Lord. So, laban Philippines, kaya natin to. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. So guys, syempre, are you excited? So yon. So for sure, ako din naman. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Have a nice day.